Hello guys, magandang araw sa inyo. So, mga after 1 month na wala tayong vlog, <laughs> wala tayong bike check. So sa wakas after 1 month, meron tayong may bike check niyan, no? So nandito ulit kami sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ito na yung magiging buena mano ko after mahigit isang buwan. So ito naman yung astigin na rigid MTB ni Idol Danilo Agas.
Morning, morning, mga idol.
Yan. Yan. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang maangas na rigid MTB. Kaya mag-start <laughs> na tayo.
Hindi naman, hindi naman. <laughs>
So Idol Kuya Danilo, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan niyo po na rigid MTB?
Bali, pangalawa na yan, idol. Ang una ko yung ano, KHS, kaso 26er lang. Ngayon, nakatambak na lang. <laughs> Wala masyadong gumagamit.
Bali yun yung, kailan po yung na-build yun, yung KHS?
KHS siguro mga 2018. Ganun, before pandemic.
2018. Itong ano to, yung itong bago niyong rigid MTB.
This year lang.
This year lang, no? So next question naman, Idol, saan niyo po regular na ginagamit itong rigid MTB niyo ngayon?
Sa mga lang sir, mga long ride, mga ganyan. Pagka ano naman, ibang bike naman pagka trail or ano,
Saan niyo po na ilong ride to?
mga Laguna Loop, mga ganyan. Panubali or pa Red Pal, mga ganon.
Yun nga, no, ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Ito yung nagpaangas talaga eh. Yung frame. Ito yung Specialized S-WORKS Epic. Yan, akala ko chisel eh. Eh kasi yung chisel pala, alam ko aluminum yun eh.
Ano?
Aluminum, no? Ito naman, yun nga, carbon fiber to eh. Carbon fiber na Specialized S-WORKS Epic na XC Hardtail mountain bike frame. Ano pala yung size po nito? Di ba 29er po ito?
No, 29, hindi ko alam kung parang medium lang to.
Parang medium eh, no?
Hindi, oh, medium lang yan.
Yan, size medium to. Ilagay ko na lang sa screen kung may mahanap akong size ng seat tube yung haba, no? Then, tapered yung head tube. Then, full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang ano po ito? 31.6?
Ata, oh, hindi ko na matandaan.
O 30.9.
<laughs> 30.9 ata.
Yan. Parang, yan ano na sa screen, no?
Hindi ko tandaan.
Kung 31.6 or 30.9 mm diameter na seat post, no? Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang rigid fork. Ito nung binili nyo kasama na to, no? Pero hindi kasi carbon fiber nung pinitik ko eh.
Hindi.
Parang aluminum.
Aluminum lang siya.
Sa itsura nito, mukhang Mountainpeak RGF 627 na aluminum 6061.
Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade nito.
Mm.
Yung steerer tube nito. Tapered po ito, no?
Mm.
Yan, tapered then hindi, straight or non-tapered to kung Mountainpeak RGF. Kasi yung dropout nito is quick release eh.
Oo, siguro, oo. Mm, tama, tama.
Yan. Then, ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang MTB handlebar. Yan din, no, carbon fiber, S-Works, Specialized S-Works. Yung lapad nito parang mga katulad ng sa akin, 580 mm ang lapad. Then yung grips po sir, anong brand po nito?
Bale parang generic lang 'to dati ano rin 'to, Specialized din, eh, hindi ako mas komportable ako sa mga silicone lang, eh, mga ano lang, oo.
Malamang ito yung ano no, pambansang brand na unbranded na silicone handlebar grips, no.
Ah. Dati Specialized yan, eh, tinanggal ko.
Then next naman yung stem, Spank na short stem. May idea ba kayo kung gaano
Ano ata yan, 30 ata mm yan, parang gano'n, oo, parang 30 mm lang ata yan.
yung 30 mm, no? Tapos yung angle nito parang 0, no? Parang 0 degrees.
Mm.
Then yung headset po ninyo na tapered, Specialized din.
Ata hindi ko na <laughs> maano, eh, oo.
Yung Specialized na stock, no? Yung stock ng Specialized na seal bearings.
Stock lang ata yan.
Yung seat clamp nito kuya, Specialized din eh, no?
Specialized din ata 'to. Ito.
Yung Specialized din na quick release.
Mm.
Yan, quick release. Yan ko na lang sa screen kung ano yung diameter nito, no? Kung 34.9.
Mm.
Pagkala ko parang 34.9 eh.
Oo, parang gano'n.
Yung seat post nyo kuya, hindi nyo alam yung brand, no?
Mm.
Unknown brand, no? Yung haba nito mga 350 mm na setback na may dual bolt clamping system. Next naman yung saddle niya, no? Yung Selle Italia. Selle Italia na yan, may butas sa gitna. Malambot and flexible. Ano to? Alloy? Alloy pala to yun.
Ah.
Alloy yung ano, yung railings, no?
Mm. Yung rail nila.
So kuya, Kuya Danilo, ano po yung naging feedback niyo dito sa saddle niyo?
Okey naman siya, ayos naman, komportable kahit medyo manipis siya, maganda yung cushion niya.
Comfort.
Ayos, mm.
Okay naman, no? Yan, so maganda yung feedback niya dito, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung shifter ni Kuya, ano po ito? Shimano no to?
XT rin ata yung mm.
Shimano Deore XT ba to? Yan, Shimano Deore XT.
Eto 'to.
Yan, Shimano Deore XT na 11 speed.
Mm.
Yan, 11 speed. Next naman ito kanyang MTB crank. Yan, yan, di ako sanay sa gimbal. <laughs> MTB crank, ito yung Shimano Deore M5100 na Halotech na 170, 175. Parang 170 mm ang crank arm, 96 BCD na asymmetric.
170. Mm.
At ito ay, yan, pang 2 by. Then, Shimano BB52 yung Halotech threaded bottom bracket. Ito namang chain ring, yan, na 1 by narrow wide na rounded. Ito yung pambansang brand na Decas.
Mm.
Ilang teeth po ito, kuya?
30 ano to?
36 ata yan.
Yan, 30-60. Then yung chain ni Kuya, tangke. Tangke ba to?
Oo.
Yan, tangke na 11 speed.
Mga papalitan lahat. <laughs>
<laughs> Yung cassette sprocket nyo Kuya, Shimano M5100 ba to?
Hindi, parang ano rin ito eh.
Yan.
Diore rin ata ito eh. Diore.
Tigas.
Hindi ko ano.
<laughs> Parang ano eh, Shimano. Parang Shimano Deore to eh.
Diore rin ata yan.
Yan, 1140-60 na 11 speed. Next naman itong RD Shimano Deore XT na pang 11 speed. So nakalagay ano, malaki pala yung mga pulley na parang Pobno, no, katulad sa akin dati.
Malaki eh.
Ilang teeth po yung ano nyo, yung Pobno?
Hindi ko rin maalala.
Parang 15 o 14.
Oo, parang 15 ata.
Yeah, oh. Yan, so ito nga yung drivetrain setup ng kanyang MTB, no.
Malaki, medyo malaki.
So next naman sa kanyang wheel set. So ito yung kanyang gulong, no. Yan, Maxxis Refuse. Maxxis Refuse na 700x40c na tubeless ready, tsaka foldable, tsaka tan wall, no. Ito naman kanyang MTB rims na 29er. Ito yung DT Swiss. DT Swiss na EX511 na aluminum double wall.
11.
Ano to? 28 holes, 32.
32.
Yan, 32 holes. Yung spokes nyo, kuya, DT Swiss pillar.
Parang pillar. Ewan ko kung pillar to, kung dito, hindi ko na maalala rin eh.
Parang pillar eh, no? Parang pillar.
Oo, parang pillar lang yan.
Parang pillar na spokes and nipples. Ito pa sa nagpa-highlight ng rigid MTB ni kuya. Yan, Speed 1 Sniper. Skandalosong hubs to eh. <laughs> Na fully ratchet to, no? Fully ratchet. Yan, so, yan, si, ano yun, cassette pa free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, kuya, kapag naka free wheel. Grabe! Tabingin na naman ako. Yan. Yan guys, yan yung tunog ng Speed 1 Sniper MTB Hubs kapag naka free wheel. Yan daw po yung version 2, no?
Version 2, hindi ko na <laughs> maalala eh.
Para version 2 yan eh.
Oo.
Yan, so lasa lang sa kanyang brake set.
Brake set, rotor.
Ayan, Shimano Deore XT.
Oh.
Shimano Deore XT na hydraulic brakes and dual piston. Yung rotors niyo po kuya, anong brand po nito? Shimano to eh.
Shimano Ice-Tech din na XT. 203 tsaka ano nga tayong nilagay dyan?
Yan, Shimano Deore XT to kuya.
160.
Yan, Ice-Tech na gano'n ka, laki eh.
Ice-Tech.
Laki na.
203.
200, ano, 203 mm yung diameter <laughs> sa harap.
203, oh. MM.
Sa likod po kuya,
180.
180. Yan, pero ano to, parehas na floating, no? Floating and bolt type disc brake rotors. So Kuya Danilo, pwede niyo po bang yung pedals naman, no?
Ito. Ano ata to? Crank Brother din ata.
Yung Crank Brothers. So Kuya, pwede bang ma-price reveal?
<laughs> Huwag na, sir. Huwag na po.
Wag na.
Alam niyo na yan.
<laughs> Alam.
Mura lang po.
Ayun guys.
<laughs> Budget meal lang, budget meal lang.
<laughs> Budget meal lang. <laughs> Ay, okay na, kayo na mag-decide. Hulaan nyo kung magkano to. So ito nga, no, ito nga yung Specialized S-WORKS Epic Rigid MTB ni Idol Danilo Agas.
Thank you, thank you. Thank you sa mga viewers.
Yan guys, no, na-budget na natin itong Specialized S-WORKS Epic Rigid MTB ni Idol Kuya Danilo Agas. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanya maangas na Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So kuya, mag-shoutout na po kayo.
Ay, shoutout sa mga South Cycling, yung mga tropa dyan sa San Pedro. Maraming salamat, Idol Eric.
Yan, salamat din po kuya, no.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, at least na nakapag-bike check na rin ako after <laughs>
Dapat hindi ito <laughs> dapat ibabike check eh, pero ito na eh.
ayun na, no.
<laughs>
Eh kasi, kaya ito lang kasi, kaya di ako makapag-bike check dahil kasi may mga nagtatanong eh.
Busy.
Kasi busy ako sa trabaho sa Bike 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 Imus eh.
Trabaho na. Oh.
Eh, pagdating naman ng weekdays, eh, may time limit ako dahil ano eh, yung ensayo, una ensayo, tapos diretso na ako ng bike shop.
Oo. Bike shop na agad.
Kaya ngayon, kasi linggo ngayon, day off.
<laughs> Nice, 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 nice.
Ayun, so salamat, no.
Okay. Thank you, thank you.
Ayun, so sana guys, maka ano kahit papaano, kahit mga siguro mga 2 to 3 videos per week sana kung target ko.
Pwede, oh, pwede yun.
At saka ito nga, no, pagpasensya na niya yung ano, yung video ko na medyo shaky kasi nga cellphone ang gamit ko dahil yung GoPro ko nalaspag na.
<laughs> Nagloloko na. Kailangan na ng bago.
Naglolo ko na.
Baka may sponsor na.
Oh, kailangan ng bago.
<laughs>
Ala, mag-iipon pa ako. Ang gusto ko yung ano, ayo sa ano lang, sa totoo lang ayoko nang bumili ng GoPro, parang hindi talaga pang matagalan. Siguro magdi-DJI na lang ako, Action 3 o Action 4.
Ayun, yun, pwede yun.
Yun. Kasi habang tumatagal, nagmumura yung mga yun eh. Kung may stock pa.
Oo.
<laughs> Yun, so maraming maraming salamat sa inyong panonood. Then, don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para yan, kaya para ma-notify kayo.
Subscribe, subscribe. Kay Idol.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.